Hi guys! Good morning! Happy Sunday morning here in the Bulacan. Tara guys, almusal po tayo. <laughs> 7 o'clock ako nagising, nagluto ako agad ng tinola. Ayan po, may kanin tayo dyan. Ito po yung ating tinola. Meron tayong dessert na fruit salad. At meron tayong grapes dyan, syempre. Meron tayong coffee, meron tayong water. Okay guys, inulit ko lang yung video ko pero <laughs> nakakain na po ako, guys. Mega shoutout ko muna yung kapatid ko, Rowena Miguel, pamangkin ko Catherine K. Miguel, Kayla K. Miguel, kapatid ko si Annalisa Araojo. Good morning po sa inyo lahat dyan. Topic for today, obligasyon po ba natin na tulungan ang ating mga magulang kahit tayo ay may pamilya na? Yes. Obligasyon po natin tulungan ang ating mga magulang kahit tayo may pamilya na. Alam niyo kung bakit? Hindi naman yung sabihin siguro na pinalaki kayo ng magulang niyo, pinaaral kayo hanggang sa nagtapos kayo. Sapat na po yun. At yung pagbibigay ng buhay sa inyo, mahigit pa sa malaking blessing sa buhay mo po yun na kung wala ang magulang mo, wala ka dito sa <clears throat> mundong ito. Siguro para sa akin, dapat lang na tulungan ang magulang, lalo na kung may kakayahan ka naman na tulungan siya. Lalo na sigurong nakapagtrabaho ka na at mayroong bahagi sa kinikita mo ang iyong magulang sa ayaw mo at gusto ng asawa mo. Yung asawa, meron kasi dyan na mag-asawa na yung asawa ay ganun din ang ano, ganun din ang set up niya sa buhay niya, na tumutulong din siya sa magulang niya, na kahit ayaw mo, wala kang magagawa kasi ikaw, tutulong ka rin sa magulang mo. Parang ganun lang po yun. Kasi ang pagbabudget naman nasa inyo po yun eh. Pero yung obligasyon sana natin sa magulang natin, huwag natin yung ipagdamot. Ibigay natin ang nararapat para sa kanila. Dahil sino pa ba, saan pa ba naman aasa ang magulang natin? Sa ating mga anak. Tayong mga anak ang inaasahan ng ating magulang na kaya tayo pinagtapos nila para kahit paano matulungan natin sila. Hindi man lahat, kasi kung magkakaroon ka na rin ng family mo, hindi naman lahat ay ibibigay mo sa magulang mo. Yung nararapat para po sa kanila ang ibigay mo. Hindi ba pag nagsisimba tayo, kung ano yung kinikita nyo, siya din ibibigay niyo sa ating Panginoon. Same lang. Same lang po yun. Ang magulang natin ay Karapat dapat na ibigay mo ang para sa kanya. Yung para sa'yo, para sa'yo, para sa asawa mo, para sa asawa mo, para sa mga anak mo, para sa mga anak mo. Pero ang magulang natin, huwag niyong ibaliwala. Kasi marami ngayon talaga na mga anak nakapagtapos, may alam nga ako, ang mga anak ay titulado lahat, doktor lahat, lahat nandyan na yata. Tinaguyod nilang mag-asawa. Pero alam mo ang nangyari? Saan sila? Sa barong-barong sila nakatira, walang makain na mamasura. Pero ang mga anak ay profesional. Alam mo kung bakit na na-interview yung nanay na yon? Wala na silang pakialam sa amin. Kasi daw may sarili na silang buhay. Kaya niya gawin sa magulang niya yon. Ako, namatay ang mga magulang ko. Ako nang halimbawa, alam ko mahirap kami na namatay ang mga magulang ko, na kahit lahat ay ginawa ko naman kahit papaano. Pero alam ko kulang na kulang na kulang. Kasi alam ko sa sarili ko wala akong kakayahan. Pero at least nakapagbigay ako. Hindi ko sila pinapabayaan. Ha? Eh, hambing ko ulit ang sarili ko. Ha? Mga kapatid ko, mga pamangkin ko, lahat, lahat. Binibigyan ko ng ayon sa kakayahan ko. Kung anong mayroon ako, binibigay ko. Kasi bakit mo aanhin mo naman ang pera ko? Ikaw ay maramot ka sa pamilya mo, sa mga magulang mo. Sa kanino na lumalapit sa'yo, naging maramot ka. Baliwala, di ba? Baliwala po yan. Kaya guys, obligasyon po natin ang ating magulang. Huwag niyo sabihin na hindi sila obligasyon kasi nga may narating na kayo. No! Obligasyon po natin sila, guys. Thank you guys, ha. Ipagpatuloy ko ng almusal ko. Thanks!